Hello mga Lods! For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-trace ng wire. Ito po yung wire na ating ititrace ngayon. Ngayon, alamin na po natin kung saan yung kanilang connectivity gamit po ang tester na ito. Ito po yung tester. Yan po. Yan. Ipapakita ko po sa inyo. At nirange ko na po ito sa 1,000. Ito po. Yan. Yan po. Yan po yung range 1,000 sa ohms. Ngayon, magsisimula na po ako sa pagtitrace ng wire. Gagamit po ako ng electrical tape para po palatandaan, para po hindi ako malito. Lagyan ko po ng isa. Isa muna para po matitrace ko kung saan yung connectivity niya na wire. Now po, ititrace ko na po kung saan tong isang wire. Pangunang wire. Ay, ititrace ko na bawat isang wire kung saan nakalagay po yung connectivity ng ititrace ko. Yan, wala po. Hindi po yan. Hindi po yung wire niya. Ito ang isa. Hindi po yan. Yung isa. Hindi rin po. Yung isa. Hindi rin po. Yung isa. Hindi po. Isa. Hindi rin po. Siguro ito sa last. Meron na yan. Ayan po. Yan po. Yan. Nakita nyo ba mga lods? Gumagalaw yung pin niya. Gumagalaw yung tester. Pin ng tester. Yan po. Yan po yung lalagyan natin ng palatandaan mga lods. Please like and subscribe na mga lods sa YouTube channel ko po para po ma-updated kayo sa susunod ko pong video. Yan na po lods, maglalagay na po ako ng electrical tape na palatandaan. Ngayon, hanapin ko na po yung isang palatandaan, pangalawang palatandaan, para po matrace po natin yung connectivity ng wire na ito. Mahirap kasi itong ganitong wire mga lods kasi parehas lang ng kulay, hindi color coding. Kaya ganito lods kasi wala kasing wire na iba. Kaya ito na lang ang tanging paraan para po ma-wiring ko po yung gusto kong wiringan na motor at saka switch na nanggaling sa panel na 3 phase. Ngayon mga lods, titester ko na yung pangalawang wire po. Ayan.
Titester ko na po. O yun, nakita ko na agad. Yan, gumalaw yung pin mga lods. Yan. Yan po. Gumalaw po yung pin. Yan, hawakan ko na po yan para malagyan ko na po yung ng palatandaan mga lods. Na pangalawang palatandaan. Yan po sa mga ano, mga baguhan pa lang na gustong matuto sa mga ganitong techniques kung paano mag-wiring sa isang panel, galing sa panel papuntang switch to motor. Kaya pang tripisan. Hindi kasi ito madali yung ganito mga lods kasi mahirap kasi ang ganito kapag nag short circuit po siya. Ayan mga lods, nilalagyan ko po ng electrical tape na palatandaan at mag ano na po ako ng pangatlong palatandaan na wire. Bawat wire may palatandaan niya mga lods. Pwede rin naman ng ano, masking tape ang ilalagay nyo mga lods. Lagyan po lang ng number kung saan para madaling mag-wiring pagdating na dun sa panel at saka patungong motor at saka switch niya po mga lods. Ganyan po ang gagawin. Ganyan po ang technique na dapat gawin. Gamit lamang po ng tester, matitrace nyo na po kung saan yung gusto nyo na wire na konekta siya sa wire na yan. Kaya ayan mga lods. Ngayon yung pangatlo lods, ititrace ko na po kung saan to nakalagay. Ganyan po ang diskarte mga lods. Gamit po lang ng tester, matitrace nyo na agad kung ano lang. Range 1,000 po yan mga lods. Sa ohms po ilalagay kapag connectivity ang gagawin nyo. Pero kapag kuryente naman, dun yan eh, ano nyo sa range na dun sa AC 250. Kasi yun yung pinaka ano, para mas safe yung tester nyo para hindi mapumutok. Kasi nakaranas na ako niyan mga lods na naputukan ako ng tester. Pumutok yung isang pisa dun sa loob. Na range 1 ko. Yung range 1 na yun, inano ko sa ohms yun. Inano ko yun sa kuryente. Pumutok mga lods, kaya mahirap. Yan. Ano na natin mga lods, ititrace na natin mga lods kung saan yung ano niya, panghuli na pangatlo.
Na connectivity. Yan. Kapag gumalaw yan ng tester mga lods sa range na 1,000, ibig sabihin yan, connectivity yan. Salamat.